Hello, hello, hello everyone! Welcome back to my channel. Good morning mga kapamilya. Good morning mga kapamakay. Yan po ang ating lulutuin ngayon. Magluluto po tayo ng uh, pancake, uh, bula-bula, pritong isda. Yan po, pritong isda. At saka itlog mga kapamakay. Yan po ang ating lulutuin ngayon for breakfast. Maagang-maaga po ka, uh, akong gumising dahil po para magluto, mga kapamilya, mga kapamakay. Yan po ang hot cake or pancake mga kapamakay. Sobrang sarap po niyan mga kapamakay. At saka konti ingredients lang po yan mga kapamakay. Kung anong nasa, uh, nasa available na ingredients po na sa amin.
Ayaw pag-istorya.
Yan lang po ang aking inilagay mga kapamakay. Yan po. Uh, inuna po natin na lutuin ang pancake or hot cake mga kapamakay. Uh, classic Pinoy hot cake po yan mga kapamakay. Ayan po, atin na pong i-baliktad yan mga kapamakay. Masarap po yan mga kapamakay para pang agahan mga
May setter, no?
Si?
kapamakay with a
De Guzman.
Oh. Sige ka daw sa tournament niya.
kape or gatas.
Tapos karon nag-ready pa gyud na sa Japan.
Ayan po. Next po is, ang ating lulutuin ay, ah, later na po mga kapamakay.
Mao siguro na gi-train siya tungod ani nga game.
Yan po, hot cake muna mga kapamakay. Yan po mga kapamakay.
Asa man to gagasi?
Kumusta po sa lugar ninyo mga kapamakay? Dito po sa amin ay nasa state of calamity na po kami ng mga kapamakay dito sa aming city.
Dahil walang dahil walang tubig.
Dahil uh, sa shortage ng tubig, dahil sa El Nino
Na, lagi liyaw.
Hmm?
mga kapamakay.
Number twelve, murag teddy bear.
Grabe, sobrang init po dito sa amin mga kapamakay.
Oo.
Halos everyday is top po kami sa heat index mga kapamakay.
Lagi ang naong dito sa una Vietnam.
Sobrang init. Wala na pong tubig.
Hmm.
Miss na po namin ang tubig na malinis.
Na, isa na lang.
Kasi ang tubig po namin ay sobrang para na pong tea mga kapamakay. Sobrang, uh, tawag nito, lubog na mga kapamakay.
Hindi na ma- hindi na malinaw.
Unsa nang lubog sa Tagalog mga kapamakay ay basta hindi malinaw po, hindi malinis, hindi mo masyadong malinis mga kapamakay ang tubig po namin dito ngayon mga kapamakay.
Hindi na malinaw. Madumi.
Dahil po sa tuyong-tuyo na po dito sa amin mga kapamakay. Sana ay umulan na po ng malakas mga kapamakay. Sa inyo po, umulan na ba ng malakas? We need rain po kaya dito mga kapamakay. Yan po, ginisa na po natin yung mga uh, sago para sa itlog mga kapamakay. Scrambled egg with Tomato and onions mga kapamakay. Masarap po yan. Sobrang uh, tawag nito, mabango po yan pag ginisa mga kapamakay.
Yan na lang.
Ang scrambled egg. Yan po para sa ating agahan mga kapamakay. Sarap, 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 diba? <laughs> Next natin lulutuin ay, ay ayan po, ato na pong i binaliktad mga kapamakay. Yan. Next po nating niluto ay ang bola-bola. Yan po ang bola-bola mga kapamakay or ang ground pork omelette. Yan po, masarap din yan pang agahan mga kapamakay.
Hmm.
Binaliktad na po natin siya mga kapamakay. Yan po. Uh, matapos na, uh, uh, by and by po ay matatapos na din po ito. Luto na din po ito mga kapamakay. Next po ay ang piniritong isda mga kapamakay. Sarap, sarap, sarap ang agahan mga kapamakay. Kayo, kayo po, ano pong ulam nyo sa agahan mga kapamakay? Share, share, share po mga kapamakay. Ano pong niluto ninyo mga kapamakay? Binaliktad na po natin yung isda mga kapamakay.
Di ba masuo. Lahi man yung mga kuan dito.
Malapit na po tayong matapos. Yan po ang finished product mga kapamakay. Yan po ang hot cake, scrambled egg, fried fish, at ang ground pork omelette or bola-bola.
Hmm.
Yan po ang ating pa, uh, pamahaw espesyal mga kapamakay.
Di individualan man dahil nako kay aron gusto nako maklaro ang tanan gyud. Siya si Miss Pera. Di man gud maklaro ang tanan.
Thank you, thank you for watching mga kapamakay. See ya.
Si iya ha.
See ya, see ya. Mama, chup chup.
Oh iya. Kaka ng plaster ani. Kano saan ka sa ni B J Daiden?
June six man daw.
Uy, hapit man Daiden.